Ito ba itong si Amores, napakainit na usapin? Tingin mo may nagkulang ang agent niya dito?
Kung ako tatanungin mo, meron pagkukulang ng agent.
Dito sa sitwasyon? So for guidance.
Kasi nangyari na yun sa mga nakaraan eh.
Oo.
Dapat in-advise niya na, ingat-ingat ka na, iho. Kasi pangatlo na yata ito nangyaring to eh, di ba?
Yeah, pangatlo 'to, eh.
Oh, ayun nga.
Oh, tama, tama. Pangatlo pa.
So there's something wrong.
Oo.
Kasi kung alam mong may ganun, sasabihan mo dapat yung players na, iho, nabigyan ka na ng chance, siguro baguhin na natin itong ganito. Saka alam naman nila sa rules sa PBA na bawal maglaro sa liga. Ang problema naman sa mga ibang team kasi, though they know some players play in the other league, na ligang labas, pinapayagan nila because star nila o whatever, and any reason. Mali rin eh. Kaya ko sabi ko, minsan yung rules sa atin sa nabi-break eh. Ako, pag sumasaling players ng ibang liga, sinasabi ko, tignan mo, baka sanction ng eskwelahan yan, baka ganyan-ganyan yan. Bawal magmotor, pero ang dami nagmumotor. Di ba nasa rules yan?
Uso ngayon. Uso.
Bawal motor, di ba?
Oo, dami, oo.
Ako, I always remind them, never take, huwag kayo magmumotor. Nire-remind ko sa kanila. Pero nasa kanila na rin yun. Pero siguro kung nire-remind mo palagi yun sa kanila, papasok sa isip nila.